Saan na yung laso? <laughs> kayo Yok yok, may relip ko Yok yok May relip ko Kung ngayon palawan Kaya nga rin tas Ay, alo, oh. May pari nga dyan, oh. Mag-anam lumbok na yung kayo, oh. Hindi nga dyan. Oh, ang alunos, oh. Lumbok nga pala yung kaya. Oh, kalbog na yung kayo, pure gold. Hindi nga dyan, asan din, pure gold. What the fuck? putot ko katawan up, sumo up, sumo up, sumo up, up, sumo up, sumo up, sumo up, na up, sumo up, sumo up, sumo up, sumo up, sumo up, sumo up, belle belle book kia không? ở ngoài cái là parallel book này. tăng thái hôm qua đây nó mát oh, mình có bị đi ra sao talaga? em <laughs> oh, oh, masada ka na? Oops! <laughs> lunos oh. Ang buklangan. Oh, pero sa option, ilbog niya naman. pangkano ng tempe di? Tenta ko aso. Anya aso yan, boss? Tenta. jump. -Jump. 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 Tenta. ng aso. Oo, na oh. Egg yung aso. Ang pangalala rin pwede. Okay, try siya